Xian Lim nagbigay pa ng advice kay Kim Chiu, hindi sang-ayon sa bago nitong proyekto. Nababahala daw umano na mas lumala pa ang role nito. Ibinahagi naman na noon ng aktres na gusto nitong mas mag-explore pa at lumabas sa comfort zone. Walang mali sa pag-aartista. Lahat naman ng ginagawa ng aktres ay may pahintulot ito ng management, handler at syempre ng buong pamilya. Walang kabastos-bastos, sadyang ginawan lang ng ibang kahulugan ng ex-boyfriend. Lumala tuloy ang inis at galit ng mga tagahanga ni Kim Chiu. Gigil na gigil kay Xian Lim. Ayon nga sa kanila, masyadong nanghihimasok sa buhay ni ex. Anong karapatan na makialam sa buhay ngayon ni Kim Chiu? Hindi ba iniwan niya ito at sumama sa ibang babae? Doon na lang siya mag-focus at hayaan na maging masaya si Kim Chiu. Ay nang hirap kay Xian Lim. Matagal nang tapos ang relasyon, pero akala mo kung umasta may karapatan pa rin. Baka nakakalimutan niya na galit na galit ang mga supporters sa kanyang panluloko. Hinding-hindi makakalimutan ang ginawa niya noon. Ganyan ang nagagawa ng pagiging inggit. Palibhasa walang proyekto na pumapasok sa kanya. Focus na lang sa jowa mo at pagdidirect. Mahalaga na wala na sa'yo si Kim Chiu at namumuhay na masaya kasama si Paulo Avelino. Kung babalikan natin ang mga eksena noon, grabe ang kaawa-awang mukha ni Kim Chiu. Umiiyak, hindi mapigilan ang luha kapag may mga panayam ito.